Mga kasong inihain ng N B I laban kay Alice Guo at iba pa, isang malalim na pagsusuri. Ang pangalan ni Alice Guo, dating alkalde ng Bamban, Tarlac, ay muling umingay sa gitna ng mga isyong legal na kinakaharap niya. Ayon sa National Bureau of Investigation, N B I, siya at ilan pang mga kasamahan ay nahaharap sa serye ng mga reklamong falsification, perjury, at obstruction of justice na nag-ugat sa mga usaping notary at mga pekeng dokumento. Habang patuloy na umiikot ang mga kaso, muling pinalutang ni Guo ang kanyang intensyon na bumalik sa politika. Mga kaso laban kay Alice Guo at iba pa. Ayon kay N B I Director Jaime Santiago, inihain ng N B I ang mga reklamong falsification by a notary public, use of falsified documents, perjury, at obstruction of justice laban kay Alice Guo at Attorney Elmer Galicia, ang abogadong nagnotaryo ng kanyang counter-affidavit. Kasama rin sa mga kinasuhan sina Dante Catapay, Sheryl Medina, Catherine Salazar at Geraldine Pepito. Sa pahayag ng N B I Task Force Alice Guo, ipinahayag ni Head Agent Palmer Malyari na hindi si Guo ang lumagda sa counter-affidavit na inihain sa ilalim ng kanyang pangalan. Ito ay matapos kumpara ang mga specimen signature ni Guo mula sa mga orihinal na dokumento na nakolekta sa Bamban, Tarlac, at ang pirma mula sa nasabing counter-affidavit. Ang pagkakaiba ng mga lagda ay nagpapatibay ng alegasyon ng pamemeke ng mga dokumento, tugon ng kampo ni Guo at mga karagdagang kaso. Sa kasalukuyan, wala pang formal na pahayag ang kampo ni Alice Guo ukol sa findings ng N B I at sa mga reklamong isinampa laban sa kanya. Ngunit bilang tugon sa mga kasong ito, naghain din ang N B I ng disbarment complaint laban kay Attorney Elmer Galicia sa Korte Suprema, isang hakbang na maaaring magdulot ng mas mabigat na epekto sa propesyon ni Galicia, muling pagkandidato ni Alice Guo. Sa kabila ng mga kasong kinakaharap, muling tatakbo si Alice Guo sa pagkaalkalde ng Bamban, Tarlac para sa darating na taong dalawang libo dalawampu't lima. Ayon sa kanyang abogadong si Attorney Stephen David, maghahain ng Certificate of Candidacy, C O C, si Guo, na nagpapatunay sa kanyang determinasyon na muling maglingkod sa bayan. Sa ngayon, inihahanda na ng kanyang kampo ang lahat ng kinakailangang dokumento upang maisakatuparan ang planong ito. Dagdag pa ni Attorney David, ang mga mamamayan ng Bamban ang magpapasya kung gusto pa nilang manilbihan si Guo bilang kanilang alkalde, sa kabila ng mga kontrobersyang kinakaharap nito. Pahayag ng COMELEC at background ng kaso. Nauna nang sinabi ng Commission on Elections, COMELEC, na papayagan nilang maghain ng C O C si Alice Guo sa kabila ng mga kaso laban sa kanya. Matatandaan na si Guo ay pinatalsik mula sa kanyang posisyon bilang alkalde ng Bamban noong Agosto dahil sa isang issue ng grave abuse of discretion.
Ang nasabing kaso ay may kaugnayan sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator, POGO, Hub sa Tarlac, na naging sentro ng kontrobersya sa kanyang pamamahala. Konklusyon. Sa kabila ng mga seryosong kasong isinampa laban kay Alice Guo, nananatili ang kanyang intensyon na bumalik sa politika at ipagpatuloy ang kanyang panunungkulan bilang alkalde ng Bamban, Tarlac, habang binabantayan ng publiko ang magiging tugon ng kanyang kampo at ang mga legal na proseso, ang mga botante pa rin sa huli ang magpapasya kung nararapat pa bang pagkatiwalaan si Guo ng kanilang boto para sa susunod na termino. Ang mga susunod na linggo at buwan ay magiging kritikal sa kinabukasan ng dating alkalde.